Yes, hello, friends! Ray Trippers and friends. So, kantahan nako tanan mga graduates ron og mga nahuman sa ilang recognition. So, kani kanta Himala by Rivermaya. Kay daghan kay mga imposible nga nahimo pag posible sa mga pagpaningkamot nato, no? So, para ninyo ning kanta sa mga tanang naggraduar karon. Congrats! O ginaot nga mas magmalig-on mo sa after graduation. Kay the real world starts after graduating. Pangarap ko'y makita kang naglalaro sa buwan. Inalay mo sa akin ang gabing walang hangganan. Hindi mahanap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap na lang, himala, kasalanan ba? Umuwi ako sa langit ng isang himala. <laughs>